Marami ang nagme-message at nagko-comment sa Facebook page at YouTube channel ko tungkol sa kung paano magkaroon ng advanced server sa Mobile Legends. So may tatlong paraan para magkaroon nito. Yung isang paraan ay in-upload ko dati sa YouTube channel ko at yung isa naman ay hindi ko nilabas dahil ginagamit ko lang yung paraan na yon sa mga supporters ko at mabilis kasing ma-patch kapag naka-upload sa YouTube. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa naka-follow, baka naman.
Okay.
So today ngayong araw ay papakita ko sa inyo ang tatlong paraan kung paano magkaroon ng advanced server sa Mobile Legends at kung alin dito ang legit na paraan at mga napatch na at hindi na gumagana para magka-idea kayo o magawa nyo ng ibang technique. So tingnan muna natin kung ano-ano nga ba ang nasa advanced server ngayong 2023. Dito sa advanced server ay may palibreng diamond si Moonton at ito ay aabot ng 1,800 dias per month. Ito ay makukuha sa Vanguard Coin at dapat gawin mo ang mga task araw-araw para makuha ang 40 coins per day. At dito sa Vanguard Benefits ay may makukuha ka na 100 coins per week at may bonus ka na 200 coins sa pang-apat na linggo. Sa advanced server din unang tinetesting ang mga bagong hero at mga adjustment ng mga hero. Dito din unang nilalabas ang mga event bago ilabas sa original server. So ang unang paraan at pinaka-legit para magkaroon ng advanced server ay sa pag-request sa Moonton. Sa cellphone mo ay gamitin lang ang Gmail application. Ilagay lang dito ang email address ni Moonton. Sa subject naman ay ganito ang ilagay mo. Sa message naman ay sabihin mo lang kung bakit gusto mong magkaroon ng advanced server at kung paano ka makakatulong sa pagpapaganda ng game. Or gumawa ka ng message gamit ang ChatGPT at i-paste dito sa message. Huwag kalimutan ilagay ang game ID at server mo at syempre yung malupit na in-game name mo or IGN. At i-click ang send. So swertihan lang kung ma-approve ka ni Moonton, at least may ginawa kang paraan. Ang pangalawa naman ay in-upload ko na dati sa YouTube channel ko at ang title ay kung paano magkaroon ng advanced server. Sa proseso na ito ay dapat may isa ka pang ML account na may advanced server. So pwede ka naman manghiram ng ML account na may advanced server para magawa ang proseso na ito. Ang gagawin mo lang ay i-login ang ML account na may advanced server at i-switch ang ML account na walang advanced server.
So ang magiging problema dito ay mai-stuck ka lang sa loading screen. So ito ngayon ang hinahanapan natin ng solusyon para mapagana ulit ang proseso na ito. Kapag may bagong paraan na ay agad kong gagawa ng tutorial. Ang pangatlong paraan naman ay ang pinakamabilis na paraan para magkaroon ng advanced server. So ngayon ko lang ito ipapakita, hindi dahil na-patch na o hindi na gumagana, para magka-idea lang ang mga tulad ko na malikot ang imahinasyon. So itong part lang ang ipapakita ko sa inyo at magigets naman agad ng ibang expert dyan ang ibang prosesong idadagdag. Kailangan mo lang dito ng mga files ng ML account na may advanced server na nakalagin sa cellphone mo at kopyahin ang version at iba pang files na kailangan at i-paste sa folder ng ML account na walang advanced server at i-launch ang ML app. So katulad ng pangalawang paraan ay mai-stuck sa loading screen. Pero huwag kayong mag-alala mga idol, kung mahanapan agad ng solusyon ang mga yan ay agad kong gagawa ng tutorial.